So, good evening guys. 12 midnight na, magti-12 midnight na dito guys. Uminom kasi ako ng kape. Hindi ako makatulog. Yun pala ang epekto ng kape. So, naglinis ako ng room ko at ito yung flex ko lang yung mga nadampot ko sa ilalim ng kama ko. Ayan. Ayan yung mga nadampot ko sa ilalim ng kama guys. Ang dami, di ba? Actually guys, napulot ko yan dun sa ilalim. Ito pa. Marami pa ako napulot. Dito sa ilalim yan. Ito po, ang dami. Dun sa CR, meron din ako mga napulot. Kasi pag naghuhubad ako ng pantalon guys, pag nagbibihis ako, nalalaglag siya. So, di ba pag hinuhubad niyo yung pantalon niyo, di ba may bulsa yon. So, pag hinuhubad mo, pabaliktad, kaya nahuhulog siya. Hindi ko na nadadampot. Pati sa CR, hindi ko rin nadadampot. So, huling linis ng room na to is nung dumating yung kuya ko. Kailan ba yun? Siya naglinis nito eh, kasi naasar siya, marumi daw. <laughs> Nagdampot din siya dati nito eh. So, ito yung nadampot ko ngayong gabi guys. So, time check, 12 midnight na. Hindi ako makatulog kasi uminom ako ng kape. So, ito yung mga nadampot ko. Ang dami guys, di ba? Yan. Yan ang mga nadampot ko sa gilid-gilid. Maganda pala yung uminom ng kape sa gabi, no? Kasi nakakapaglinis ka ng room. So, ito pala yung laman ng aking drawer, guys. Yan. Hindi ko pa na-arrange. So, ito pa. Yan. Pakita ko lang. Flex ko lang naman. Actually, malamig. <laughs> Kaya naka-medyas ako. Sa mama ko to eh. Mama ko tong medyas na to eh. Ano. Tagal na nito. Ang lamig kasi ng paa ko. Yan. Yan ang drawer ko. Hindi pa naayos. Ito yung mga listahan ko, guys. Ay, kita yung pangalan ko. Layo natin. Yun pala guys, yung mga remittance ko. Yan. Tinatago ko siya guys kasi yearly ko siya tinatapon. Ito. Yung aking Palawan. Palawan, baka naman. Yan, Palawan, baka naman. Ang dami nito. Di ba? Bilangin ko ha. Bilangin ko. Sama na yung mga video. Patalikod ko na lang makikita yung aking name. <laughs> Ayan, no? Baka makita ang aking name. Ay! Bilangin ko siya guys. Kahit may mga video na warak na. Kasi binibilang ko siya eh, bago ko siya itapon. December na kasi ngayon eh, bago ko siya itapon. Bilangin ko muna.
Hindi ko siya nabilang. So, sa loob ng 1 year to guys, sa loob ng 1 year. Pero yung iba, nung nasa province ako, natapon ko na sa bag ko kasi yung iba't ibang bag may laman din yun. Yung mga ganitong resibo. So, dito lang to. Dito lang to sa Cavite. <laughs> Pero yung sa mga province, yung mga ano, na itatapon ko na kasama ng mga resibo. So, ito, dito lang to sa Cavite. So, bilangin ko, 1, 2, 3, patalikod na lang kasi makikita yung pangalan ko. 4, 5, 6, 7, luma na, oh. Yeah. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49. So, ito, Western. 49 na, no? 50. Ito, bangko. BDO. 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108. So, Palawan, 108 lahat to. <laughs> Ay, meron pa pala sa bag ko kasi nagpadala ako kanina. Tsaka kahapon. Meron pa ako dito eh.
Yun. Magkano yun? 108, 109, 110. O, diba? 110. Ay, 111. O, diba guys? Ito yung amount niyang pinapadala ko palagi weekly, guys. Ah. Yan, weekly yan. Ba yan yung kuko ko, napudpud. Yan. Yan, weekly yan. Ganyan ang amount ng weekly. Kasi ang father ko is oxygen dependent na siya eh. <clears throat> Nag-oxygen na siya, guys. So, everyday, isang tangke na uubos niya. So, ganyan kakapal. Bibilangin ko pa. So, tinatago ko to para pag nagkita kami ng mama ko sa langit, ma, may resibo ako nasa drawer. <laughs> Charot. Ah, di ba? Baliw eh. <laughs> Maganda na may ebidensya. Tinatago ko lang siya para December na ngayon. So, magde-December, November na ngayon. November, magde-December na. So, tatapon ko na siya, panibago na naman. Yan. Yung BDO kasi, ang hirap sa province. Minsan offline sila, minsan walang ATM doon. Kaya more on Palawan kasi mas madali. Sa gilid-gilid lang maraming Palawan pawn, maraming Palawan pera padala doon. Pag sa bukid kasi father ko eh. Ayaw niya sa city. Ayaw niya umuwi dito. So yun lang guys, pinlex ko lang. Magandang gabi sa inyong lahat dyan. <laughs> So time check, 12 midnight na. Ayan na, 12 midnight na. So oras na para matulog. So yun pala ang kagandahan ng kape guys, no, sa gabi. Nakakapaglinis ka ng room. Sakit ng paa ko. Naka-medyas ako guys. Malamig dito eh. Malamig ng panahon ngayon dito. So, good night and have a nice day. So, lilinisin ko pa yung CR. Madami pang barya doon na laglag eh. Wala lang, pinlex ko lang. <laughs> Natuwa lang ako kasi marami ako nadampot. So, yun lang. Bye-bye.